To demand accountability is not to destabilize. To insist on constitutional integrity is not to weaken democracy, it is to strengthen it. We speak now not because it is easy, but because it is necessary. The House will not bow in silence.
Ngayon pong araw, formal na pong nag-file ng motion for reconsideration ang Kamara o ang House of Representatives. At sa pag-file na ito ngayon, naglabas po ng statement o pahayag ang Speaker ng Kamara na si Martin Romualdez. Pinanood ko po ang kanyang live, ang kanyang statement. Parang ano eh, 3 minutes ang statement. Pero mabigat, mabigat ang pahayag ni Romualdez, ha? <laughs> Sa bagay, lawyer na itong si Romualdez eh. Lawyer ito. At saka, ano eh, doon sa kanyang statement, pinaliwanag niya bakit nag-file ang House of Representatives. Bakit kailangan mag-file? Sabi niya, hindi siya nag-file para banggain ang Korte Suprema, kundi dahil duty ito. Duty ito, katungkulan ito ng Korte ng House of Representatives. Dahil nga, ang gusto ng House of Representatives, isulong ang pagpapanagot kay Sara Duterte. At dahil binasura ng Korte Suprema yung pagpapanagot kay Sara sa pamamagitan ng impeachment, at ang tinig ng sambayanang Pilipino ay dapat isulong ang impeachment kay Sara bilang tinig ng sambayanang Pilipino, House of Representatives, obligasyon nila na mag-file ng motion for reconsideration. Inulit niya. Inulit niya yung ano, yung mga argumento. Dito sa kanyang maiksing statement, inisa-isa niya yung sinabi ng House ay ng Korte Suprema, ano yung rason ng Korte Suprema, bakit binasura ang impeachment, yung mga rason na ginamit ni Marvic Leonen sa kanyang desisyon, tapos sinagot yun dito. At maiksi lang yung sagot ni Martin Romualdez, pero eksakto. Ha? Kaya at sa kanyang statement, magalang naman siya sa Korte Suprema, pero may halong ano eh, may halong mabigat na mga parang warning eh. <laughs> Parang warning. Sa tingin ko, parang ipinapadama dito ni Martin Romualdez na posibleng tumungo ito sa impeachment ng mga justices ng Korte Suprema. Ako sa tingin ko lang. Sa tingin ko lang. Sa tono ng kanyang pagsasalita, hindi naman ano siya nagbabanta. Pero mayroong ano eh, mayroong tenor na gano'n. Ano ba tawag doon? Yung tenor ng statement niya patungo sa gano'n. <laughs> Ito, panoorin na natin. At habang dinidiscuss natin, ay habang pinapanood natin, dinidiscuss din natin. Okay? Ito.
With full respect to the Constitution, in defense of institutional balance, and in the name of the Filipino people, the House of Representatives has filed a motion for reconsideration before the Supreme Court.
This is not an act of defiance. It is an act of duty. We do not challenge the authority of the court. We seek only to preserve the rightful role of the House, the voice of the people, in the process of accountability. Let us be clear. The Constitution says the House of Representatives shall have the exclusive power.
Yan, mga kabunyog, mga kababayan. Ha? Malinaw yung sinabi ni Romualdez, ang House of Representatives ay boses ng sambayanang Pilipino. At bilang boses ng sambayanang Pilipino, kailangan nilang mag-file ng motion for reconsideration. Dahil ito ang kanilang duty. Ito ang duty ng House of Representatives. So ito, ililinaw niya na dito sa kanyang pahayag, iisa-isahin niya yung naging rason ng Korte Suprema kaya binasura yung impeachment. Tapos habang sinasagot niya ito, ano din siya, nagbibigay siya ng, dito mayroon na tayong idea ano ang naging laman ng motion for reconsideration. Maiksi lang yung kanyang pahayag, pero yung mga binabanggit niya, yan na yung argumento ng House. Bakit sila humihiling ng reconsideration?
The Constitution says the House of Representatives shall have the exclusive power to initiate all cases of impeachment. That power is not shared, not subject to pre-approval, and not conditional.
Yun, mga kabunyog. Nagsimula ang statement niya. At nakalagay sa Constitution, ang House of Representatives ang may exclusive power to initiate. So sabi niya, ang pag-i-initiate o pagsusulong ng impeachment, kung sino man ang dapat i-impeach na official, yan ay exclusive na power ng House of Representatives. Hindi yan sinishare kanino man at hindi rin yan subject sa approval nino man. Di ba? Mabigat yung ganong statement eh. <laughs> Di ba? Ha? Mabigat yon, mga kabunyog. Ang House of Representatives ang may exclusive o tanging power para magsulong ng impeachment. Wala nang iba. Hindi sinishare yung power na yan at hindi yan subject ng approval nino man. Yun, mabigat. <laughs> Di ba? Ang bigat nun, ano? O, ito.
That power is not shared, not subject to pre-approval, and not conditional. Yet, in GR number 278353, the Supreme Court ruled otherwise, based on a misreading of facts and a retroactive imposition of the new rules.
Oh, yan, mga kabunyog, ha. Ang ano ha, sinabi niya, nakalagay sa konstitusyon, ang may exclusive power to initiate impeachment proceedings ay ang House of Representatives. Hindi sinishare yung power na yan at hindi yan subject sa approval nino man. Exclusive yung power na yan. Yet, ito na, ha? <laughs> Yet, pero noong July 25, sa desisyon ng Korte Suprema, binaliwala itong power daw na ito ng House. Dineclare ng Korte Suprema na unconstitutional yung ginawa ng House.
Ang dahilan, dalawa ang sinite na reasons ng House, ay ng Korte Suprema. One, dahil daw na-violate ang one-year bar rule. At pangalawa, hindi nabigyan ng due process si Sara Duterte. O yan, sasagutin niya yung dalawang rason na yan. Ito, patuloy tayo.
8353, the Supreme Court ruled otherwise, based on a misreading of facts and a retroactive imposition of the new rules.
Dito sa statement na ito, malinaw na ngayon kung ano ang laman ng motion for reconsideration ng House. Yung pagsabi ng Korte Suprema na na-violate daw yung one-year bar rule is based on misreading of facts. Yun ang argument ng House. Yung decision ni Leonen ay based on misreading of facts. Pangalawa, ang desisyon ng Korte Suprema ay dahil sa retroactive na application ng rules ng impeachment. So, kumbaga, ito na yung pinaka-argumento ng House sa motion for reconsideration na yung facts na pinagbatayan ng desisyon ng Korte Suprema ay na-misread nila yung facts. Mali yung alam nila sa facts. Pangalawa, retroactive na in-apply ang rules na hindi dapat. O, ito na.
On February 5, 2025, the House transmitted the fourth impeachment complaint, filed and signed by 215 members, to the Senate. Only after this transmittal did we archive the earlier three complaints. The sequence matters. It proves there was only one valid initiation, not four. Even the court's own precedent, Francisco versus House, supports this. Only one impeachment can be initiated, and that initiation begins with a one-third endorsement or a referral. That is exactly what the House did.
Ayun. Yun yung unang argument sa motion for reconsideration na ang sabi kasi ni Leonen sa desisyon niya, alam naman natin, ang sabi ni Leonen, na-violate yung one-year bar rule. Bakit? Kasi may apat na impeachment complaints na final sa House. Ang first, second, and third impeachment complaints daw ay inarchive. Inarchive, dinismiss. Pagka-dismiss ng tatlong impeachment complaints, nag-file na naman ng fourth impeachment complaint, which is violated na yung one-year bar rule. Kasi nag-file ka ng unang tatlong impeachment complaints, dinismiss mo yon, at pagka-dismiss mo yon, nag-entertain ka pa ng another impeachment complaint, which is the fourth impeachment complaint. Violation yan ng one-year bar rule kasi hindi pwedeng mayroon kang tatlong impeachment complaints, dinismiss mo ito, tapos nag-entertain ka naman ng bago. Yun ang facts na pinagbasean ni Leonen ng desisyon niya. Ang sabi ni Romualdez sa kanyang speech, at yun din sigurado ang nakalagay doon sa motion for reconsideration, mali ayon.
Ang nangyari, February 5, nang final yung fourth impeachment complaint, ito yung inadapt ng House. Pagka-adapt ng fourth impeachment complaint, inarchive na yung three impeachment complaints. So mali yung sinasabi na inarchive na muna yung tatlo, saka nag-entertain ng fourth impeachment complaint. Yung sequence na yan ng events matters. Why? Yun yung ginamit na rason ni Leonen eh. Ang sabi niya, inarchive yung tatlong impeachment complaints, pagka-archive noon, nag-entertain pa ng fourth impeachment complaint. Na-violate ngayon ang one-year bar rule. Sabi ng House, hindi ganyan ang nangyari. I-final na muna yung fourth impeachment complaint, trinansmit na nga sa Senado, saka in-archive yung tatlong impeachment complaints. So walang violation ng one-year bar rule. Iyan, mga kabunyog, ang unang argumento.
Vice President was admitted the fourth impeachment complaint, 8353. The Supreme Court ruled otherwise, based on a misreading of facts and a retroactive imposition of the new rules. On February 5, 2025, the House transmitted the fourth impeachment complaint, filed and signed by 215 members, to the Senate. Only after this transmittal did we archive the earlier three complaints.
So malinaw ha, on February 5, may final na fourth impeachment complaints. Only after na ma-transmit yung fourth impeachment complaint sa Senate, did we archive, did they archive the three impeachment complaints. Baliktad doon sa sinabi ni Leonen sa desisyon niya. Ang sabi ni Leonen, nauna nang in-archive muna yung tatlo, pagka-archive, saka nag-entertain ng another impeachment complaint. Kaya na-violate ang one-year bar rule. Hindi ganun yon.
Matters. It proves there was only one valid initiation, not four. Even the court's own precedent, Francisco versus House, supports this. Only one impeachment can be initiated, and that initiation begins with a one-third endorsement or a referral. That is exactly what the House did.
Ito na ha, pangalawang argumento, hindi daw binigyan ng due process si Sara Duterte. Bakit? Hindi siya pinadalhan ng notice, hindi siya pinadalhan ng yung complaint sa kanya, at hindi siya binigyan ng pagkakataong sumagot. Ito yung ang sagot diyan ng House.
The Vice President was denied due process because she was not furnished a copy or given a chance to respond. But nowhere in the Constitution is that required before transmittal. In fact, in all past impeachments, the trial and the right to be heard take place in the Senate. To invent new rules now and apply them retroactively is not just unfair, it is constitutionally suspect.
Let me say this with candor.
Ayun ha, malinaw, mga kabunyog ha. Tungkol dun sa sinabi na hindi daw binigyan ng due process si Sara kasi hindi binigyan ng House ng pagkakataong sumagot. Ang sabi ni Romualdez, at ito na rin sigurado yung nakalagay doon sa motion for reconsideration, hindi naman nasa konstitusyon na bibigyan mo ng due process ang ini-impeach na official sa House. Ang due process ay nandun sa Senate, sa trial. Doon mo siya bibigyan ng pagkakataon na sumagot sa mga akusasyon sa kanya. Lahat ng past na impeachment, ganun. Yung kay Corona, yung kay Erap, ganun ang rules. Ngayon, iba na ang sinabi ng Korte Suprema. Dapat daw muna binigyan ng pagkakataon na sumagot. Ang sabi ni Romualdez, unfair yan. Bakit ngayon mo lang yan i-adapt dito sa impeachment ni Sara? That is constitutionally suspect. Di ba? Mabigat. Mabigat, ano? Mabigat.
Francisco versus House supports this. Only one impeachment can be initiated, and that initiation begins with a one-third endorsement or a referral. That is exactly what the House did. The court also said the Vice President was denied due process because she was not furnished a copy or given a chance to respond. But nowhere in the Constitution is that required before transmittal. In fact, in all past impeachments, the trial and the right to be heard take place in the Senate. To invent new rules now and apply them retroactively is not just unfair, it is constitutionally suspect.
Kabunyog, to invent the new rules now is not only unfair, but constitutionally suspect. <laughs> Mabigat nga naman. Bakit mo naman sinasabi yan ngayon na dapat ganito ang ginawa, dapat binigyan ng due process si Sara? Eh, sa mga nakaraang impeachments, wala namang ganun. Ang trial, ang due process, binibigay doon na sa ang due process, ang karapatan niya na bigyan siya ng pagkakataon sa Senate na nangyayari. Bakit ngayon biglang inadapt yung ganong rule? At kung inadapt mo yung ganong rule, unfair yan at constitutionally suspect. Mabigat, di ba? <laughs>
Is not just unfair, it is constitutionally suspect. Let me say this with candor. A government of laws cannot allow any branch to become the judge of its own accountability. The Supreme Court is a co-equal branch of government. Its wisdom is deep, its authority is real. But its members, like the President and the Vice President, are also impeachable officers. When the court lays down rules for how it or others like it may be impeached, it puts itself in the dangerous position of writing conditions that may shield itself from future accountability. That is not how checks and balances work. We filed this motion for reconsideration not to provoke, but to protect. Not to assert supremacy, but to restore balances. Because if impeachments can be blocked by
O yan, may isa pang sinite na rason si Martin Romualdez. Ang sabi niya, ang Vice President, gayon din yung mga justices ng Korte Suprema at ang President ay mga impeachable officials. Bakit binago ng mga justices ng Korte Suprema yung rules ng impeachment samantalang sila mismo ay impeachable officials? O yan, mabigat na punto yun, ano? <laughs> Ang pwede lang magbago ng rules ng impeachment ay ang House. Kasi ang House saka ang Senate, hindi yan impeachable officials. Kaya nga ang impeachment ibinigay sa Congress kasi hindi sila impeachable officials. So sila rin ang pwedeng gumawa ng rules. Ang ginawa ng Korte Suprema dito, sa desisyon ni Leonen, may seven na rules na linagay. Ito yung seven na rules para magkaroon ng due process. Linagay doon. Sabi ni Martin Romualdez, hindi pwede yun. Bakit ang Korte Suprema ay gagawa ng rules sa desisyon nito, samantalang sila mismo ay impeachable officials? Ano yun eh? Parang pwede mo ngayon na i-shield o salagan ang impeachment sa'yo sa hinaharap. Unfair, hindi tama yun sa check and balance. Oh. <laughs> Di ba? Tama naman yung argumento eh. Ang Supreme Court ay impeachable officials ang mga justices, katulad ng presidente at vice presidente. So hindi pwedeng mag-adapt ng rules ang Korte Suprema sa desisyon nito tungkol sa impeachment. Kasi sila mismo impeachable officials. Eh bakit mo naman babaguhin ang rules, kayo mismo impeachable officials? Ang pwede lang magbago ng rules ang House of Representatives. Unfair yon, hindi na yung check and balance. Paano ka magkakaroon ng check and balance kung yung Korte Suprema na impeachable officials binago ang rules? Di pwede kayong mapaboran. Bakit kayo gagawa ng rules na gano'n? Yung mabigat din yon. Mabigat din yung ganong argumento. Tama yon. Tama yon.
Accountability. That is not how checks and balances work. We filed this motion for reconsideration not to provoke, but to protect. Not to assert supremacy, but to restore balances. Because if impeachments can be blocked by misunderstood facts or rules made after the fact, then accountability is not upheld, it is denied. To dissent is not to defy. To demand accountability is not to destabilize. To insist on constitutional integrity is not to weaken democracy, it is to strengthen it. We speak now not because it is easy, but because it is necessary. The House will not bow in silence.
Yun, mabigat yung ano, no? Ha? The House will not be cowed in silence. Ibig sabihin, hindi matatakot ang House para manahimik.